Ito ang muling pagbangon ng Maynila. Sa puso ng lungsod, pag-asa'y sumisibol na. Dugyot kahapon, ngayon ay kinang.
Yeah, magandang hapon mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa ano, Kartilya ng Katipunan at uh, mag-update po tayo doon sa ano, uh, bagong uh, gagawin ano, nila Yorme at ni Pangulong Bongbong Marcos itong uh, Intramuros Forest Park. Ayan, check na tabayanan po natin yan at uh, magandang proyekto po yan kanilang gagawin. So dadaan po tayo dito. Tapos uh, dadaan po tayo dyan sa may ano, sa may underpass dyan. Ito nga pala yung pinaayos ni Yorme, oh, yung kartilya ng Katipunan. Ayan, so wala na pala yung ano rito, coffee shop. Dati open pa yung coffee shop dyan, yung Kapitolyo. Okay, pero so far malinis naman at uh, daming halaman. Wala nang mga vendors dito at mga squatter. At uh, mabango na rin ano, wala nang mabaho. Dati ayan, naalala ko pa, nakatapak pa ng uh, dumi ng tao. Yorme dito oh. And every Monday din nag-ano rito, flag ceremony. Ayan yung uh, iconic clock tower. Ayan, pakita ko muna tong ano, bago tayo pumunta doon sa golf course. Yung kasi yung gagawin eh, yung uh, tatanggalin na yung golf course. Gagawin na siyang ano, Intramuros Forest Park. Ito yung ano, uh, kartilya ng Katipunan. Ito dati rito, no, uh, ito yung dancing fountain, no. Uh, tagal-tagal din nating in-update ito. Pinagawa ni Yorme. Sa gabi maganda rito, may fountain. Okay, punta na tayo doon.
Ah, dito lamang din sa akin, pa Divisoria, pa Santa Cruz, pa Quiapo, papuntang uh, Fairview, dito. May mga sakayan dito. Ay, laging basa, ano.
I have my reasons kung bakit.
Dito yung underpass dito, pinayos din to ni Yorme. Dati ring maraming vendors dito, saka ang dumi, ang baho. Ngayon pinayos na niya. So ang tagal na nun, ano. So dadaan tayo ulit rito. Okay. Ito yung City Hall underpass. Ganda nun. Dati may bookstore din dito eh. Nawala, wala ngayon, ano. Uh-huh. Ito yun, no. Ito yung golf course. Nandito tayo dadaan. Kumbaga, huling sulyap dito sa golf course. Ang lawak nito eh. Pwesto tayo ng maganda dun sa banda roon.
Ito rin tong area na to, oh. Sana mapaayos din. Yan, ganda ng lugar na to, oh. Yung gagawing ano, gagawing ano, uh, Intramuros Forest Park. Okay, lakad-lakad pa tayo doon. So, ang nakaka-pasyal lang naman kasi dito, ano eh, mga, kumbaga, sa, kumbaga may mga sinasabi yung uh, afford nila. At exclusive lang para sa mga golfer, no? At uh, salamat na lamang kay uh, Yorme at kay Pangulong Bongbong Marcos na panahon na para ito ay uh, magamit naman ng mas nakakarami. Ayan, ito naman po yung National Museum, oh. So, tapat lamang po nitong ano, gagawing uh, forest park.
Kumbaga ilan-ilan lamang yung nakakaano rito, nakakagamit ng uh, napakalawak na lupain na ito. So more trees ang uh, itanim sana, dagdagan pa no ng mas maraming mga puno. Ang daming tao dun sa ano, National Museum. Daming pumapasyal ngayon dyan, oh. Ang, la ang laki ng lugar na to, eh. Ang lawak. Pagka dinevelop to talagang uh, maganda at uh, marami makikinabang. Ayan, oh. Ang ganda. So yung mga Bermuda grass, ayan, ang ganda, oh. Kaya lang tendency siguro yung mga Bermuda grass mamamatay kapag uh, magiging pasyalan. Itong area na to ay uh, matatapakan lagi ng mga ano, tao, pero uh, bahala na sila <laughs> kung paano aayusin. Ang ganda, no? Ganda ng lugar na to. Marami na rin puno. Ayan, lalaki pa nga, oh. Parang sarap mag-jogging dito, oh. So napakalawak nito mga kababayan. Pagka na-develop ito ay uh, paniguradong uh, maraming uh, magpupuntahan dito. May uh, madadagdag na namang ano, mga mapapasyalan dito sa Maynila.
Ayan, may mga nag-golf oh. Ang ganda nitong ano. Ah, <laughs> ganda ng kalesa. Malakad pa tayo banda ron kasi malawak to eh. So ito po yung ano napagkasunduan uh, ano ni Yorme at ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Itong uh, golf course gagawing uh, uh, Intramuros Forest Park. Lakad-lakad pa tayo. Dami namamasyal dyan, no?
Ito nga pala lugar na to, sir, pinangalan sa kanilang tatlo.
So ang dami pang i-develop din dito sa Maynila na tiyak na ang makikinabang po talaga ay ang uh, mas nakakaraming mga taong bayan. At katulad nga po nito, isa sa ating uh, uh, antabayanan, itong ano, Intramuros Forest Park. Yan po, oh, sa loob na yan. Yan po yung ating uh, uh, update po palagi. Malapit na po yan mag-umpisa. Kaya itong uh, ginagawa natin ngayon, ito yung mga huling uh, sulyap dito po sa golf course. Medyo hindi na ano rito, ganong na-develop, no, kasi uh, maraming ano, hindi sementado at saka hindi na ayos, uh, nagbabaha, oh. Okay, ito po yung update natin. At uh, tabayanan niyo po yung uh, mga uh, magiging progress po dito sa ano, sa project na ito ng Pangulong Bongbong Marcos and Mayor Isko Moreno. Ang dami namamasyal dun, eh.